Para iwasan ang ingay sa ating kapaligiran, nakagawian na ng ilan na gumamit ng earphones o headset tuwing lumalabas ng bahay. Pero ang ilan halos mabingi sa pakikinig dahil sa taas ng volume sa mga portable media player gaya ng iPod o MP3 player. Kaya payo ng mga eksperto, hinay-hinay lang para hindi masira ang ating mga pandinig. Live mula sa Quezon City, may report si Cedric Castillo. Cedric?
Yes, Maki, alam mo naman na yung marami sa atin o yung nahihiritan na iba na may sariling mundo, lalong-lalo na kapag naka-full volume ang kanilang mga earphones. Ayon sa ilang mga nakausap natin, effective daw ito na pang-block sa noise pollution o yung pangharang doon sa ingay sa kapaligiran. At payo nga ng mga eksperto, hinay-hinay lang daw sa pagpihit ng volume. Sa hilig nating mga Pilipino sa musika, mapa-rock and roll man o himig na tila galing sa langit. Minsan sadya raw nakukulong tayo sa ganda ng tunog at nalilimutan na ang nasa paligid. Walang pinipiling oras o lugar, mapa-highway man tuwing rush hour, tila ba may sariling mundo ang ilan sa atin. Walang basagan ng trip, ika nga. Anong pinapakinggan mo, sir?
Music.
Anong klaseng tugtog ng...
Mga alternative music.
Pop. Yeah.
Okay, medyo upbeat.
Yep.
Yung mga love song, sir.
Sample nga, sir, ng love song. Yung pinapakinggan mo.
Yung ano, You ask me if I love you.
Manny Pacquiao yan. At kapag ganito nga naman daw ang eksenang sumasalubong araw-araw, sino ba namang hindi magnanais magtakip ng tenga o di kaya'y magsalpak ng earphones para ang bumabayong busina at dumadagundong na harurot ng mga sasakyan mag-fade out at masapawan ng ganito? O kaya na may ganito.
I feel good, yeah. It's fine. Ayoko lang masyadong chaotic yung ingay.
Tag-init eh, kailangan lumamig tayo eh.
Gaano kalakas yung volume mo, sir? Sabihin natin hanggang 10. Hanggang ano yung volume mo?
Mga nasa 8 lang.
Sa 8.
Yes.
Naririnig mo po ba yung paligid mo?
Oh, naririnig ko ba?
Alternative, hip-hop, classical, you name it. Wala na raw babagets pa kay Mang Lolong. Hindi master DJ, kundi master tindero ng mga headphone. Sa tunog daw kasi ng kanyang aparato, hindi tumatagos ang ingay na nasa paligid. Kaunting kontrol nga lang daw sa volume para iwas dekwat.
Mas malakas yung ano niya, bass kaysa Mga maliliit lang na headset.
Yung bass.
Apa.
Eh, itong nakapalibot kasi sa tenga mo, anong epekto niyan sa tunog?
Buong buo yung sounds na madinig mo.
Pero ayon sa Department of Health, mainam na ring proteksyon sa noise pollution ng musika. Huwag lang na ito pa ang makakabasag ng tenga.
Karaniwan kasi, if you cannot block out yung background noise, ang tendency mo, itaas yung volume. Pag tinaas mo yung volume, hearing loss can occur kasi naapektuhan yung hair cells ng inner ear. So it's not actually the eardrums that are affected, but the inner ear, yung nerves doon, namamatay yun. Over time, mas maganda mag-invest ka sa earphone that blocks out background noise. Para sa ganun, hindi ka nag-a-adjust ng volume.
Kung iwas disgrasya rin lang, sadya raw may nakalaang lanes ang UP Campus sa Diliman para sa mga biker. Kaya naman ang siklistang si Mark, kampanteng magpapawis kahit pa magkabilang tenga ang nakatuon sa hip-hop music.
Pag may kasama ka, may kausap, di mo na kailangan mag-headset.
Pero pag mag-isa?
Isa lang. Para di ka lang ma-boring.
Lumalakas daw ang bawat padyak ni Mark lalo pa kung sabay sa indayog ng musika. Pero kapag nasa highway na, ang payo niya sa mga kapwa siklista. Parehong tenga mo lalagyan?
Isa lang po yung head.
Kapag nasa highway? Bakit po, sir?
Kasi di na kasi ganong marinig yung pag ramit sa sasakyan.
It can distract, but it can also make your ride fun. Kailangan nakafocus ka pa rin dun sa your eyes should work. From time to time, ano yung volume, listen to what's happening. Otherwise, baka may sumisigaw na sa'yo, binibigyan kang warning.
Maki, ito yung isang tip mula sa DOH. Ano? Kapag meron kang pinapakinggan, iset mo daw dun sa pinakamahinang volume pero naririnig mo pa rin at bigla mo itong pihitin sa malakas na napakalakas sa volume at bigla mong ibalik ulit dun sa naunang level na mahinang volume. Kapag yung mahinang volume na daw yun ay halos hindi mo na marinig bigla-bigla, ibig sabihin daw kailangan mo na magpatingin sa doktor at baka posibleng magkaroon ka na daw ng hearing loss. Maki?
Maraming salamat, Cedric Castillo.